Lumakas pa ang udyo kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na umuwi na sa Pilipinas. Kasunod ito ng inilabas na ikatlong bahagi ng video ni Co na nagsiwalat ng utos umano ni Pangulong Bongbong Marcos na magsingit ng one hundred billion pesos na halaga ng proyekto sa twenty twenty-five General Appropriations Act, pati na ang kaugnayan ni dating Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, magiging life vest lamang para sa nangurakot ang testimonya ni Co kung hindi siya babalik sa bansa at manunumpa. Ipinunto ni Cendaña na kailangan magpresenta si Co ng hard evidence dahil kung hindi ay mistulang pag-iwas lang ito sa pananagutan. Hindi rin kapanipaniwala para kay House Deputy Minority Leader Leila de Lima ang sinabi ni Co sa Part three na wala siyang tinanggap na kickback mula sa maanumalyang infrastructure projects. Paliwanag ni de Lima, kung talagang handa ang dating kongresista na ilabas ang lahat, kailangan niya makiisa sa mga investigasyon at sumagot sa mga tanong. Kahit na makailang part niya abutin ang videos nito, hindi magagamit sa korte ang kanyang mga salaysay at ipinapakitang ebidensya kung hindi panunumpaan sa tamang forum. Giit pa ng minority lawmaker, ang nais ng taong bayan ay ang buong katotohanan, matitibay na ebidensya para sa malakas na kaso, walang paghuhugas ng kamay, walang pinagtatakpan at walang maitim na agenda. Dagdag ni De Lima, dapat nang maipakulong sa lalong madaling panahon ang lahat ng sangkot at maibalik ang mga ninakaw sa kaban ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.